A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyo mga biday! And for today mga mi, karugtong to ng mini vlog ko kahapon at eto, magsasaing na nga ang inyong ante. Hindi pa nga rin ako makapagluto dyan mga mi kasi nga dala nga ni daddy yung lulutuin ko at sa kanya nga ako nagpabili.
Hindi.
Malapit na din namang umuwi si daddy galing sa work kaya eto, magsasaing na muna ako. Nabasa ko nga lahat ng suggestion nyo tungkol dito sa aking munting lababo mga mi. Balak ko na nga i-DIY ito mga mi pero hindi ko pa nga alam kung kailan, basta abangan nyo na lang.
Mi.
Ubos na nga din pala itong aking hanging tissue mga mi, kaya ito papalitan ko na nga din.
All.
Almost 1 month nga din ito bago naubos sa amin mga mi, kaya sulit na sulit na din. And pagkatapos ko naman doon, dumating na nga rin si daddy, kaya ito sinimulan ko na nga rin hugasan itong mga manok.
Mag.
Mamanok na nga lang kami at ang hirap ngang mag-isip ng uulamin sa araw-araw. Tapos naman na kaming magsabaw, kaya ito ipiprito ko na nga lang din. By the way mga mi, nagtanong nga pala sa akin si Mami Christine Vlogs kung ilang years na daw ako sa pagvavlog.
To.
Bago ko nga sagutin yan mga mi, year 2023 March nga ako nagsimula sa pagvavlog.
Bag. Vlog.
Tuloy-tuloy yun mga mi at wala din talagang palya yun sa pag-upload ko araw-araw ng mga mini vlog. Kasi nga ang goal ko talaga ay ma-monetize, ganun.
Kasi. Sim.
Sipag at tiyaga lang talaga at magkakaroon din talaga ng resulta lahat ng pinaghihirapan mo. Naniniwala talaga ako sa kasabihan na yan mga mi.
Im.
Imagine mga mi, araw-araw akong gumagawa ng mga mini vlog noon as in at wala talagang palya tapos wala naman akong earnings. Kaya sabi ko sa inyo, wag na wag nyo munang iisipin yung earnings, lalo na't nagsisimula pa lang kayo, focus muna kayo sa goal, ganun.
Non. Almost.
Almost 4 months din bago ako na-monetize mga mi, July 2023 na-monetize na ako dito kay Meta. Wala din talagang mapaglagyan yung saya ko nun mga mi nung nakita ko nga na na-approve nga ako kay Meta.
Wala. Ngayon.
Ngayon kasi kapag mag-a-apply ka, all in na, content monetization nga ang tawag dito. Hindi ko nga rin sure kung may requirements pa ba yung content monetization kagaya ng dati, may requirements pa kami bago kami ma-approve dito.
Hindi. At
Syempre depende pa yun mga mi kung ma-approve ka kasi kung meron kang violation o meron kang nilabag sa kanila ay hindi ka rin agad-agad ma-approve. Sa pagkakaalala ko nga mga mi, ang requirements dati ay kailangan meron kang 5K followers at meron kang 600K minutes viewed.
Prove. O di.
Diba napakahirap kaya kailangan mo din talagang mag-upload araw-araw no. Month of June year 2024 mga mi, nagsimula nga akong huminto sa pagva-vlog.
Man. Inab.
Inabot nga rin yun ng 1 year mga mi at etong month of May year 2025 nga lang ako ulit nakapagsimula. Pero gaya nga ng sabi ko sa inyo, hindi rin naging madali, para nga rin ako nag-back to zero kasi nga talaga namang napakahirap din magbalik ng mga tapos sabayan pa na not recommendable yung page ko mga mi, talaga namang Diyos ko day.
Pero. Views.
Gaya ng ibang mommies, minsan na nga rin akong nawala ng pag-asa dito sa pagva-vlog mga mi, muntik na nga rin akong huminto Pero syempre, alam kong pinaghirapan ko tong page ko na to at alam ko na meron din mga mommies na naghahangad din na ma-monetize kagaya ko. Kaya sa mga nagsisimula dyan, enjoy lang natin, laban lang, push lang, ganun.
Ko.
Lahat ng pinaghihirapan mo ngayon, balang araw ay magbubunga din yan lahat.
Lahat.
By the way mga mi, going back dito sa video, natapos na nga rin akong magprito at ito, luto na. At yun lang muna for today mga mawe.